Pangulo Aquino pinangunahan ang proclamation rally ng mga bagong miyembro ng Liberal Party sa lalawigan ng Pampanga. Sa kanyang pagsasalita sa rally, niliwanag ng Pangulo sa mga kabalen ni Ginang Arroyo na may sapat na basihan ng gobyerno para kasuhan ng plunder ang dating Pangulo. May report si Rocky Ignacio.
Nanindigan si Pangulo Aquino na may sapat na basehan ang gobyerno para kasuhan ng plunder si dating Pangulo at Pampanga Representative Gloria Arroyo. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pagsasalita sa proclamation rally ng mga bagong miyembro ng Partido Liberal sa lalawigan ng Pampanga. Ayon sa Pangulo, hindi naman basta nagsasampa ng kaso ang gobyerno laban kay Ginang Arroyo na hindi dumaan sa masusing pag-aaral. Dahil dito, kumpiyansa ang Pangulo na makokonvict sa kaso ang dating Pangulo.
Wala naman tayo sasampang kaso, hindi natin pinaniniwala matibay ebidensya. No? Hindi tayo nakikip... Di ba? Hindi kami mababaw na magsampa lang ng kaso na pagdulo ng mapapahiya kami dahil mahina yung kaso. Hindi. Lahat na sinampang kaso sa kanya, tumagal, kinikriticize kami bakit matagal, dahil hinanda nga mabuti para talaga magkaroon ng pananagutan sa mga lumabag sa batas.
Isang araw kasi matapos muling arestuhin ang dating Pangulo dahil sa plunder, kaugnay ng maling paggamit ng pondo ng P C S O, bumisita ang Pangulo sa Pampanga na itinuturing na baluarte ni Arroyo. Dito hinikayat ng Pangulo ang lahat, partikular na mga kabalen, na tulungan siyang ituloy ang laban kontra katiwalian at isulong ang mabuting pamamahala. Isa kasi sa mga muling binigyan diin ng Pangulo dito ang questionableng programang Ang Tulay ng Pangulo mula sa Administrasyong Arroyo.
Kanina lang po ay bumisita tayo sa bagong tayong gusali ng City College of San Fernando. Ang proyekto ito ay konkretong patunay sa kakayahan ng ating pamahalaan na ipagkaloob ang serbisyo para sa nangangailangan. Na ang pera ng taong bayan ay pakikinabangan ng taong bayan. Bahagi lang ito ng malawakang pagsisikap ng inyong gobyerno na tuluyang mapunan, mapunuan ang, ang kakulangan sa ating mga classroom, textbooks sa teachers sa Pampanga at sa buong bansa. Linawin ko lang po, baka po nagtataka kayo kung bakit hanggang ngayon, problema pa rin natin ang kakulangan sa silid-aralan. Ipinagmalaki po kasi ng nakaraang administrasyon na wala na pong classroom shortage sa bansa noong panahon nila. Pero nang manungkulan tayo noong twenty ten, bumulaga sa atin ang sixty-six thousand eight hundred na kakulangan sa ating mga classroom.
Giit ng Pangulo, may pagkakataon pa para maitama ang mga maling sistema para na rin sa pambansang kabutihan. Formal na rin itong ipinakilala ang mga magiging pambato ng partido sa susunod na taong eleksyon, sina dating Gobernador Ed Panlilio at kapartner nito na si Maymay Kayanan. Habang posibleng magkatapat naman ang dating Pangulo sa pagkakongresista, ang dating Pampanga Administrator na si Attorney Vivian Dabu. Umaasa ang Pangulo na patuloy siyang bibigyan ng pagkakataon para isulong ang mabuting pamamahala. Pero payo nito sa mga kakandidato sa ilalim ng Partido Liberal, maging sandigan ng tuwid na daan at gawing prioridad ang serbisyo sa bayan.
Bilang liberal, nais ko lang ipaalala Nang panunumpaan ninyo ay hindi isang simpleng transaksyon na maaari ninyong baliwalain. Hindi tayo maikakahon sa tradisyonal na uri ng politika. Kung ano ang tamang gawin, gaano man ito kahirap o ano mang kalbaryo ang ating makakaharap, ito ang gagawin natin. Ito ang prinsipyo sa likod ng pinakamaugong nating panata, bayan bago sarili.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Rocky Ignacio, Pampanga.